Ang ating pananaw ang kasalanan nagiging mabigat. Kung alam mo ang kasalanan. Kung wala kang malay sa kasalanan, napapatawad ng Diyos yon. Basahin natin ang unang trese ng unang Timoteo. Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at manguusig at mang-aalipusta, gayon may kinahabagan ako. Sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam. Sa kawalan ng pananampalataya, ang taong nakakagawa ng kahit mabibigat na kasalanan, kung hindi mo naman talaga alam na buong buo, merong patawad yon si Pablo nga eh. Nung umpisa ko ikay mamumusong. Nilalabanan niya ang Diyos eh. Ako'y naging mamumusong manguusig pa, pinapapatay niya pa yung mga unang Kristiyano, at naging mang-aalipusta pa. Iba ako pero kinahabagan ako ng Diyos kasi ginawa ko sa di pagkaalam sa kawalan ng pananampalataya.